Posibleng dalawang bagyo pa ang mabuo at pumasok sa Philippine Area of Responsibility sa susunod na linggo. Ayon ito sa PAGASA, matapos ang pananalasa ng bagyong Enteng na kumitil sa 15 katao sa iba't ibang bahagi ng bansa. Batay sa PAGASA, pangangala ng bagyong Ferdie at Genera ang mga weather disturbances kung sakali mang mabuo ang mga ito. Inaasahang mabuo sa silangang bahagi ng Luzon sa linggo o sa Lunes ang unang low pressure area, habang ang pangalawang LPA naman ay maaaring mabuo sa Lunes sa may bahagi ng Guam. Sinabi ng State Weather Bureau na parehong hindi magla-landfall ang mga mabubuong bagyo, ngunit palalakasin nito ang habagat na magdudulot naman ng pag-ulan sa ilang bahagi ng bansa. Nilinaw rin ng PAGASA na posible pang magbago ang galaw ng mga nasabing weather disturbances. Kaya manatiling nakatutok sa mga programa ng DWIZ at Aliw Channel 23 para sa updates hinggil sa lagay ng panahon. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.